Hello guys! Ayan. Dumating na po ang aking parcel. Mag-unboxing tayo, mga lods. Ayan, ito po. Delivery ng J&T Express. Online business. Ayan. Nag-online po ako sa ano. Nag-order pala ako via <laughs> erase. Nag-order ako online ng ano, ng primer kasi kapag gumagawa po ako ng ano, ng sinubukan kong mag-apply ng gel polish na walang primer at madali po siyang matanggal. So yung kaya napilitan po akong mag-order. Ngayon, tatry po natin kung kapag may primer ba, eh, hindi siya matatanggal. So, unboxing po natin yung ating primer, mga lodi. Nahirapan ng kumilos ang dubo. <laughs> So, ayan. Buksan natin, mga lods, kung kapag mayroong primer ang gel polish ay hindi siya matatanggal o primer nga ba ang nagpapatibay sa gel polish. So, ayan po. Ito siya. Ito siya, mga lods. Ayan. Ano to? Nail primer at saka dehydrator. Ibig sabihin po is yung isa ay pang ano, ang tawag dyan, dehydrate, pang tuyo siguro ito. Pang tuyo nga siguro ito, mga lods. So, dyan natin siya. At itong isa ang ikakabit natin. Ayan. So, ayan na siya, mga lodi. Pero wala pa tayong lalagyanan. Dapat siguro is doon. So, kung makikita nyo, ito yung aking kuko. Tinanggalan ko na po siya ng polish dahil, ayan nga, nakaplano na. So, lalagyan ko po siya ng primer. At ito po yung ating gagamitin sa gel polish. Para makita po natin kung talagang yung primer ang nagpapatibay sa gel polish para hindi po siya matanggal at magtagal po siya ng up to 1 month or more or less. So, ayan, ready na yung ating Ano, ready na po yung ating gel machine, UV machine. So, maglalagay na po ako ng primer para malaman natin kung itong primer nga ba ang nagpapatibay sa kuko, ang nagpapatibay sa gel polish para hindi siya maano. Hey! Saan ko na nilagay? Wait. So, ayan mga lodi, mag-start tayo. Lalagyan lang natin to ng ano, ng
Sabi daw, di, tapos na. Binuksan. Puro tubig yun. Kaya parang shower na tubig. Hindi marunong yan. Wala mo, hindi mo ako makarinig niya na marunong yan. Yan, si Elvia.
Nalagyan na natin yung dalawa mga lodi.
Bagay, hindi naman mag-ulit. Hindi naman mag-utro, ah.
Kasi kalalagay ko lang ng ano,
Tamo, dito.
naglagay ako ng gel polish nung isang araw, natatanggal siya.
Tali lang.
One day pa lang para kang naglagay ng cutex. So, lagyan natin ng primer
Ano, tinapos niya, tinapos.
para malaman natin mga lods kung primer ba ang nagpapatibay.
Primer. Wow.
So, ayan. I-lock na natin to.
Tingala sa kwarto kasi mo makita.
So, ngayon maglalagay muna tayo ng base coat.
Hindi, ano yan, ang halo, simento yan, kulang sa simento. Kulang sa simento yung ganyan. Dali gyapon ka. Dali gyapon dahil ka. Ay, kaliwanag sa adlaw. Unya, 800 pag tag 600 lima na adlaw. Mga around pa sa trabaho. Galing ko man trabaho, ang batang araw, ang batang amigo man.
Ayan, tapos na tayong maglagay ng base coat mga lods. Pag naglagay po tayo ng base coat, siguraduhin natin na wala siyang ano dyan. Ayan. Wala po dyan.
Ginagawa lang yung ano, yung extrahan lang yun niya. Para sinasampulan pa niya.
Kailangan malinis ang panabi.
Hindi katulad si Juan, Tulad yung pare ni Kwan, Bin Esconilo.
Ayan, tapos lagay na natin siya dyan.
Kilala mo si Esconilo, siya? Eh, yun ang pinaano ni Alvin Style, si Style.
60 seconds lang mga lods.
Ako kahit hindi ko marunong sa tingin ko lang eh, mali.
Ayan.
Eh, sabi niya, lagyan natin dito ng puwang sa tagiliran. Sabi ko, puro puwang yan, puro hiwa ang hiwa.
Yung primer, tinutuyo pa rin yun, pero 30 seconds lang pa. Pero ako, hindi ko na siya tinuyo.
Sabi ko, linsahan mo muna.
Ito, 1 minute.
Sabi ko, linsahan mo.
Tapos, ang lalagay ko mga lodi ay ito.
Sarado ang kanto yan, ang yan.
Kulay.
Sarado ang tibay. Huwag mong puwangan. Doon, umpisahan mo, puwangan. Sabi ko, tanggal to ay. Tapos ang kapal pa ng simento. Ang laki ng gastos ni Alvin simento. Kapal niya. Pero nung kumpare ni Alvin, yung pangalawang kinuha niya, isa, manipis-nipis na simento.
Mali primer. Tama ba?
Tanggal yung
Parang mali yung nalagay ko ah.
madali lang sa mga marurunong magtrabaho. Pero tagal. Taas kayo sa simento, palibutan. Hindi marunong sa tumulong. Wala kang linsa. Lubak-lubak yan sa kanya. Pagka nga ako sa'yo nga, sinabayan na lang yan. 800. Tawa nga si Jerry. Sabi niya,
Kita nyo, Lods, parang mabilis siyang matuyo.
hindi mo marunong yun. Oo. Kita mo man ang marunong sa trabaho. Loko.
Ayan, tapos oobserbahan ko siya mga Lods kung bukas ay matatanggal o hindi.
Si Kuan, no? Magaling na yung magtrabaho. Alam mo yung mga magagaling eh.
Ayan, ugaliin natin
Ganyan, hindi si mga ganyan. Magagaling yan.
na kailangan malinis yung panabi para.
Dali lang yan. Warak-warakan lang muna ng ano yan. Simento.
Ayan, tutuyuin na natin yan mga Lods. 60 seconds po.
Galit ka sa Gerald.
Ayan. Lagay po tayo ulit.
Para mabalot.
Ayan, lalagyan natin ulit.
Oo, pasok mo lang yan. Hindi ko alam ang pangalan. Yung mga ganyan, no? Yung wire na nasa gitna, yung pula, nakapasok mga wire niyan. Ganyan yung mga marurunong. Pati yan, pati yan, talaga yan sa mga sa wire, mga wire, hindi magalaw. Kahit na matabunan na yan ng simento, hindi magalaw yun. Hindi na nakaw sa.
Mahulog yan, Lot, ha?
Delikado yun, kapag hindi marunong na tabunan ng ano. Yan, ganyan dyan ng mga pero sa loob ng bahay dito, puro yan mga nakabalot yan, mga kuryente.
Pinaan mo yan. So, ayan, Lods. Kung may makikita kayong ano dyan, oh, yan.
Mawala yan.
Tapos kung dati, pag pinapatuyo ko siya dyan, pag nagge-gel polish ako, parang wala akong nararamdaman na bumabanat. Pero ngayon, ano, parang naramdaman ko siyang natutuyo. So, babad po ulit natin ng 60 seconds.
Yung mga
Gagi. <laughs> Top coat na tayo, mga Lods. Ayan, top coat na po ito. 60 seconds ulit. Kumbaga, 1 minute natin siyang ibababad, mga Lods. Pagkatapos dito naman sa kabila. Nilinis ko na to kahapon, kaya ayan. Ano na lang. Ayan guys, same process. Mag top coat po tayo.
Wait lang at nilagyan ko pala yan ng ano ng <laughs> ayan, okay na. Kailangan maingat ka.
Basta gilid! Basta! Basta! Oh! Ano ba? Hindi ka talaga natutukot.
Yan, dito ko po malalaman kung importante ba yung primer sa gel polish. Ayan. Apply again. Base coat po yung nilagay natin kanina.
Ay.
Ayan. Malaman ko bukas mga lods kung ito ay matatanggal. Lagay ulit natin. 60 seconds. So, ayan.
Ulit po.
Ay, sus! Bad talaga yung paa na yan, ah. Yeah, kadiri! Hindi mababa. Matapos ka na?
Hindi pa. Hindi ko kasi alam mga lods kung ang problema ba is yung UV machine. Kaya siya natatanggal.
Kabila ka, ikot, ikot!
Pero maganda naman tong UV machine na to eh. Pero nung dati kasi, nung ginamit ko to, at saka yung UV machine doon sa trabaho ko, mas maganda yung sa trabaho ko.
Akala ko di ako mababa.
Tapos ito, nakailang ulit na, pero hindi talaga siya natutuyo. So,
Sige.
titingnan ko ngayon. Kapag bukas ay natanggal to, magpapalit po ako ng UV lamp ng ganito. Ito po yung papalitan ko kapag bukas eh hindi ito naging maayos. So, try natin. Itong isa tapos na. Diba? Itong isa ano na lang. Pero nung isang araw kasi naglagay ako. Maganda naman yung pagkakalagay. Pero naglaba ako, natanggal siya. Na dapat hindi siya matatanggal. So mamaya, after nito mga lodi, maglalaba ang lola mo. Tingnan natin kung matatanggal siya o hindi. Kasi may primer na po siya. Ayan, may oras.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tara! Last. Tatago ko na to. Magta-top coat na po tayo. Top coat. Another 60 seconds. Diba?
Ano ba yan, Lot? May ginagawa ako dito eh. Kulot. Naririnig dito yan.
Gusto niya kasi gumala.
So, ayan po. Natapos na ako, mga lodi. Charan! Okay. So, ayan. Dry na siya. Diba? Dry na po yan siya. So, titingnan ko bukas kung ito ay matatanggal. Kasi ngayon ay meron ng primer. Dati walang primer. So, ayan, mga lods. See you on my next vlog. At please subscribe to my YouTube channel, Celeste Belesta the Explorer, and follow my page, Celeste Raketera. Ayan po. Meron din po pala akong TikTok, Mami 07. <laughs> Di ba, mga lods?